Ka-idol ah. Nandito na naman nga kami ah. Susubukan na naman ulit namin na makuha si Jackie po mga ka-idol. Kahit po maulan na, tuloy pa rin ang pag-i-explore namin. Mga ka-idol nga pala, kasama ko po sila Dante at Brando at mga ka-idol, si Mr. Suabe at si Kuya 44 mga ka-idol. Sa ngayon po hindi namin makasama si Dave at saka si Rafael mga ka-idol kasi pinuntahan po nila si Kuya George ngayon. Baka po mamaya mga ka-idol makapunta kami kila Kuya George. Mga ka-idol, nga pala. Sa ngayon po, kailangan po namin makumbinsi po si Jackie po. Kasi po, sa tingin ko po, kailangan niya na po talaga ng tulong namin dahil nga po sa nangyari na pagtatakas niya kay Brando mga ka-idol. At saka mga ka-idol, sana po suportahan niyo po ako sa aking YouTube channel po na Ligaya Princess Adventure. At ganun din po sa aking kinakapatid po na si Brando Adventure. Sana po suportahan niyo rin po siya. At sana rin po, ganun din po kang Rafael po. Kang Rafael po Adventure, ganun din. At kang Dave Hunter po, sana po suportahan niyo po kami lahat po ng Team 44 po. At syempre po kang Mr. Suabe. At kang Kuya 44, syempre sa amin, sa leader talaga, mga ka-idol. Sa ngayon po, sina-shoutout ko po pala ang si Ma'am Grace po. Ma'am, maraming maraming salamat po sa inyo po, ma'am. Sana po bigyan pa po kayo ng mas malakas na pangangatawan po, ma'am, para mas marami pa po kayong matutulungan po na katulad po namin. At saka shout out ko rin po pala si Ma'am Generous po. Hello po, Ma'am Generous. Amin po. Tsaka po, shout out ko rin po yung mga bago kong friends po. Lahat ng po na nag-subscribe po sa akin ay hello po sa inyong lahat.
Babalikan namin yung lokasyon.
Mag-ingat po kayo sa lahat po ng OFW dyan na maraming salamat po.
Yung mga puno ng parang
Sana po mag-ingat po kayo sa kanya-kanya niyo pong mga trabaho po, ma'am. Sino yun? Oh, tara na po. Ngayon po, ma'am. Kasama ko po si Brando po at saka syempre po si Dante po. At saka sila Kuya Idol 44, nandito na po sila. At saka si Mr. Swabi. Oh, tara na po mga ka-idol, samahan niyo po kami sa aming pag-explore po ngayon.
Masyadong, hindi pa ako masyadong na ano kuya. Masakit pa, konti.
Medyo malikot ang mata.
Tara.
Hindi natin alam yung
Mga kaidol ah. Mag-explore po kami ngayon at susubukan po namin balikan si Jackie po para makumbinsi po. Shh. Mga kaidol, wala na po tao dito. Kung saan nagpwesto sila Commander Los kahapon. Kuya 44, mag-ingat ka. Wala, wala, wala. Wala.
Yan yung paligid ah.
Ano Brando, may napansin ka?
Tingnan nyo ah. Ano na to? Yung sa overhead.
Wala. Walang tao, kuya.
Paligid lang, tingnan, tingnan.
Wala, wala, wala nang tao.
Curious ako dito ba?
Wala na silang...
Curious ako dito ba?
Yan na nga.
Ang tawag doon, curious.
Serious.
Ano ba nangyari kahapon? Hindi ako naka-ano kahapon dito.
Ano kayang meron dito sa bato na to?
Yan na nga.
So ang packet talaga namin guys, balikan namin to dito. Baka sakaling na ano kung ginagawa ni Luz pa, pero wala kami nadatnan dito.
Ano, Mr. Suabe?
Ha?
Wala.
Ang tao, sige.
Wala.
Okay, buti naman.
Wala talaga. Okay.
So guys, wala naman dito. Saan tayo pupunta?
Clear naman ditong area.
Wala, wala, wala.
Doon kaya tayo doon sa ano? Sa kampo. Punta kaya natin doon.
Yung kampo.
Oh, doon sa ginawa natin kubo ba?
Oh, oh.
Pwede rin.
Kasi wala naman mga tao dito.
Subukan natin magpunta doon, kuya.
No, ito.
Sige, sige.
Tara.
Tara, tara na.
Tara, tara.
Okay, tara.
Okay mga.
Pupuntahan namin yung ginawa namin kubo, mga ka-idol.
Ano pa mangyayari? Kaya tayo dito.
Baka sakaling nandoon si Commander Los.
Ano pa mangyayari sa atin ba? Hirap na.
Yan po mga ka-idol, sinusundan ko po si Kuya Idol 44. Baka sakali po kami na makita namin si Commander Los po.
Tara dito, dito. Tara, Brando. Mag-ingat lang kayo. Ano, mapansin tayo.
Hindi kaya baka may pasalubong tayo. Ingat.
Maging alerto ha, mga kasama.
Ano
Sana si... Oh!
Ha?
Si Dante saan?
Ente?
Umihi.
Ha?
Umihi.
So, anong plano natin?
Okay.
Dante, may ano?
Alin?
May uod sa may paa mo, maanuhan mo.
Oo nga pala. Oo. Takot pa naman ako sa uod.
Yan na siguro ang plano natin, no? So, wala tayong dadatnan.
Oh.
Punta natin yung ano, yung kubo. Yung kubo. Punta natin yan.
Oh, yun na nga, kuya. Subukan lang natin ba, baka may madatnan tayong ano dun. Ah. Tao.
Brando,
Dito, dito tayo. Upo ba tayo? Dito, tabi ka ni...
dito lang tayo siguro
Sige.
ano kaya maghintay tayo ng dilim dito?
Oh, okay lang sa akin, kuya.
Pwede rin.
Ha?
Pwede rin.
Hintay tayo ng dilim.
Baka sakali lang tayo, baka may makita tayo ba?
Ha?
Baka sakali lang tayo, baka may makita tayo.
Oo nga.
Ito. Ay, nako.
So, wala kayong pagkain dyan?
Meron akong tinapay dito, kuya, ay yung ano.
Di ba?
Ha?
Meron akong pagkain dito, yung sopas yung tawag dun.
Sopas?
Oh, hindi ko kasi alam kung anong pangalan nito, kuya.
Ano sopas?
Ito ba? Saglit lang.
Saan mo na nakukuha yan?
Ano kasi, syempre pag mag-explore tayo ah. Pag sinabi na ni Kuya 44 na susunduin niya ako, bumibili na ako ng baon kasi hindi naman natin hawak yung ano eh, yung biyahe, yung ano natin,
Panahon.
baka hindi tayo makauwi kaagad.
Oh, yan pala, sopas. Yan pala, sopas.
Eh, ano ba yan sa'yo, Mr. Suabe? Di man na ano.
Salamat sa sopas. Pero, ito ang sopas, Brad?
Hindi ba?
Sarap.
Sopas na eh.
Sopas.
Sopas pala yan.
Oo.
Sa ba na eh?
Buka.
Pag matamis, matagal ka gugutomin. Magutom.
Yan pala ang sopas. Ito pala ang sopas.
Sa akin.
Wala.
Ito. Ito ba?
Ah, panghapunan na lang to na.
Sopas?
Kay dito magkuan.
Sige, sige. May gagawin natin.
So hindi nakasabay sila ni kan si
Oh, sige, mamaya na lang.
Kapoy daw sila. Sabi ko si George at saka si
Si Dave.
Dave, hindi kay Kapoy ba?
Di. Kapoy nga. Yan nga ano eh.
Pinuntahan ko sa kanilang boarding house kanina. Kapoy daw sila.
<clears throat> Pagod, ano, medyo na papagod sila.
Si ano rin, Kuya Idol, si Rafael, nagsabi din siya na hindi siya makasabay sa atin kaya susundan daw niya si Dave. Puntahan daw niya.
Ganun ba? Okay.
Yun nga lang ngayon.
Ano na? Anong dapat natin gawin, tol?
Kailangan lang natin na
Anong plano? Uwi muna tayo?
Abot tayo ng gabi.
Ha?
Sige.
Paabot tayo ng gabi. Tapos, tawag doon.
Bukas lang tayo.
Uwi.
Uwi.
Okay, pupunta natin yung mga kampo ba?
bukas tayo uwi.
Mga kampo nila.
Oh. Ay, hindi maganda
Doon sa bahay, dating bahay mo. Natin doon.
Hindi, kailangan makauwi tayo ngayon.
Doon sa kubo.
Dating bahay, yung lumang bahay ko.
Oh.
Sige.
Oh. Subukan natin, baka may mga tao din doon.
Yan ang hirap sa ano. Para katong mga habol ng habol sa kanila kung saan na.
Ha?
Matinik talaga yung babae na yan.
Kailangan natin kasi kuya makuha si Jackie kuya. Kawawa kasi si Jackie kahapon. Dahil pinatakas niya si Brando, di ngayon. Siya yung kawawa ngayon.
Ito lang sa atin, Brad. Paano kaya natin matuldukan yung kasamaan ni Commander Los? Alam mo, sa isang babae lang parang isa lang siyang ano eh, sa tingin ko.
Yan nga ang problema.
Pero hindi basta-basta rin. Kala ko pipitsugwihin lang siya pero
Ako yung dapat gawin, no?
talagang masyado mailap, masyado matinik.
Napakatuso talaga ang babae yan.
Oo, na andyan na lahat sa kanya.
Hindi ko nakita kahapon ang pangyayari, kuya, kasi tumakbo kasi ako dito, sumunod ako kay Dante at Swabe, pero hindi ako nakabalik kaagad doon.
<sighs>
Kaya hindi ko alam kung ano nangyari kahapon. Bakit nakawala si Commander Luz?
Kala ko matsugi natin si Los kahapon ba?
Sa pangatlong pagkakataon, ano pa rin?
Hmm?
Sa pangatlong pagkakataon kahapon, nakakawalan siya. Nung una, akala natin yung tinanggalan ng mata.
Hmm.
Pangalawa, doon sa dating nabibihag ako doon nangyari.
Matnik talaga.
Pangatlo na dyan, kahapon. Wala. Pang-apat na pagkakataon, wala nang tanong-tanong, Brad. Wala nang luhod-luhod.
Ano?
Hindi, kahit kasi barilin niyo, hindi kasi siya matalaban.
Birahan natin. Yun na nga din.
Kahit di magtanong, Kuya Idol, ganun pa rin.
Nako po, ang kahirap.
Hindi pa rin siya matatablan. Kaya siguro ang ano niya, nakabaon sa katawan niya. Baka may anting-anting siya talaga na gibaon sa katawan.
Isa rin.
Pero yung ganyan man kasi, Idol, yung hindi nakikita, nagiging invisible, ritual man kasi yan, mahirap pag-aralan.
Ritual, no?
Oh, kailangan talagang pinagtiyagaan niya yan pag-aralan talaga.
Na panlaban na na.
Oh, meron man din daw.
Hindi natin talaga alam.
Pero
Mm.
hindi ko rin alam kung anong panlaban yan.
Ikaw, Ligaya, ikwento mo kung anong sa tingin mo na pang ano natin yan, pang alkontra niyan o panglaban dyan.
Kailangan may isa sa atin ang marunong ritual niyan para syempre kung magiging invisible ka rin, hindi ka rin niya makikita. So parehas kayo. Oh, may panlaban ka sa kanya kung marunong ka mag-invisible. Kaya siya makikita mo eh. Pero hindi ka makikita sa mga kasamahan mo.
Hmm.
Pero si Commander Los, makikita yan siya sa mga tauhan niya.
Ganon.
Hmm.
Oh, makikita yan siya. Sa atin niya lang ginamit yung ano niya eh. Yung anting-anting niya eh.
Oo.
So tayo lang ang hindi makakita. Kaya kailangan pag-aralan natin. So napakahirap.
Dapat comment, mag-comment kayo guys, no? Comment kayo kung ano talagang panlaban dyan.
Yun na nga.
Oo, sa ganyan.
Tulungan niyo po kami mga ka-idol kung anong dapat na panglaban dyan.
Pero kasi Kuya Idol, meron lang kasi sa mga ganyan yung mga sige, okay lang kuya.
Upo ka, Ligaya.
Mayroon kasing ganyan talaga sa mga sinaunang tao talaga kuya.
Upo ka, upo ka. Ay, pag lantag mo kada.
Opo, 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 opo.
Ah, sige lang.
Nakabuka ka ka.
Huwag ka mag-alala kuya.
Ang ibig mo sabihin, minamana yan ng mga ano, mga abilidad na yan o mga anting-anting na yan?
Sanay man ako dito. Oo. Oo. Sa ano yan? Sa mga lulot lula yan.
Na ano, binibigay ba? Dati nga, kayang magluto sa damit. O, yun yun sa mga kakayahan ng mga tao dati. Mga sinaunang tao ba yung sa mga lolo, lola, ganyan.
Ikaw.
Kaya, kailangan, ano kuya, kailangan pag-aralan natin yan.
Gani.
Marunong sana ako yan kung hindi lang ako malimutin. Malimutin ako mag-memorize ng ano, ritual eh.
Mahirap yan.
Mahirap pag-aralan yan. Talagang ano. Pero kaya gud yan pag-aralan kung gusto. Pero hindi lang ganun kadali na yung matutunan ba. Kailangan mo kasing i-memorize yan eh. Kay ano kasi yan kuya, yung Latin yan. Yan yung ginatawag na Latin at saka sa mga sinaunang tao talagang merong ganyan. Mga kakayahan ba.
Yun na nga.
Kaya hindi ako marunong mag-ano niyan. Pero siguro, kung pag-aralan, bakit hindi? Matutunan din ang katagalan pero tagal pa nga lang.
Okay.
Kaya ngayon, kailangan magtanong tayo sa mga ano ba?
Nakakaalam.
O nakakaalam.
Okay.
Meron mang ganyan kuya na ano, na alam din nila yung may mga lulo, mga buhay pa yung lulot lula nila ba?
Ang nakakaalam lang dyan, kung may malalapitan tayo ng mga albularyo o mga medyo eksperto dyan.
Oo, yung mga taong naniniwala sa ganyan kasi yung iba naman kasi kuya hindi man naniniwala sa mga ganyan ritual. Wala, hindi yan sila naniniwala. Bihira maniwala yung iba. Kaya talagang mahihirapan tayo na anuhin si Commander Los.
Ikaw, sa nananayan mo, anong napansin mo sa kanya? O, siyempre, siya nagpapalaki sa'yo.
Ang nalaman ko lang kuya, may anting-anting siya pero hindi niya ako tinuruan ng ano.
Hindi ka tinuturuan.
Hindi. Kaya alam naman niya nga, ampon lang ako.
Nga lang.
Sakali magta-traidor din ako.
Oo. Sige. So, ang gawin natin, hindi tayo muna magproblema niyan.
Yan ang mahirap dyan.
Kailangan natin matunto natin yan kung saan na naman si Commander Los. Diba, Brad?
Oh, pero maganda sana yung kuya kung
Kaya, kasi pagpaplanuhan natin sa pang-apat na pagkakataon.
kahit papano nandito si Dave at saka si Rafael ba?
Luman.
Na.
Ba?
May post mo.
Pero tanong ko sa iyo, Brando, ngayon na medyo nagkakaroon ka na ng ano ba, yung may ano ka na sa sarili mo, paano ka pinapalaki ng nanay-nanayan mo yan?
Mm.
Ano kuya? Yung tinuturuan niya ako ng pagpatay sa mga tao kuya ba?
Patay ng mga tao, so ano pa?
Si Nanay Los, hindi siya mabuting ina para sa akin.
Ganun.
Oo. Kasi napakasama talaga ni Nana Los.
So,
Tulad ng aking mga kapatid, inutusan niya ako nga patayin ko daw.
Mm.
Pero hindi ko magawa kasi kapatid ko.
pero naramdaman mo sila si Dave at saka si Rafael na kapatid mo.
Oo.
Yung tawag na lukso ng dugo.
Oo, naramdaman ko naman kuya.
Kaya nga rin ako nagpupumilit nakaraan na sabihin sa kay Brando na sa tingin ko may kapatid siya kasi iniisip ko rin kasi na baka hindi niya talaga totoong magulang si Commander Los nung time na yun. Kaya pinipilit kong kausapin siya na parang may kaparehas sa kwintas mo na yan, Brando. Gusto ko lang alamin mo kung sino yan.
Mm.
Kung baka, tulad ng sinabi ko na baka kapatid mo yun. Lalong nagalit sa kanya yung mama niya kasi pinipilit ko man daw.
Mm.
Hanggang sa, oh, hindi rin ako nagkamali. Tama talaga ang hinala ko na ano, kaya napansin ko na hindi maganda yung pagpalaki ni Commander Los kasi ganun ang turing niya eh. Talagang uutusan mo na pumatay ang anak mo. Pero kaya pala kasi hindi naman pala niya talagang tunay na anak ba.
Nakasipti yan.
Mm.
Baka mapapak.
Baga ano lang pala talaga niya, ampon ba.
Mm.
Pero di naman talaga mapipili rin ng tao kung ano yung...
Yun ang mahirap.
Sorry.
Oh, pero hindi naman parehas kuya. May mga kilala man ako na stepmother din nila pero hindi man ganyan.
Mm.
Oh, hindi ganyan. Meron din mga stepmother na mabubuti sa mga bata na naampon nila o kaya na na-adapt ba tawag dyan. Kaya hindi ko naisip din na talagang totoo yun.
Oh.
Pero sana nga.
Ang ibig sabihin, hindi nakabuti talaga si Commander Los para sa ano, kang Brando.
Oh. Oh. Kaya mas gusto ni
Hindi kuya.
Hirap.
Brando na magkakasama kami.
Puro karahasan ang tinuturo sa kanya. At saka hindi, tama ba? Hindi marunong mag-awa sa ano, sa mga kalaban.
Hindi kuya. Hindi kuya.
Napakasalbahing babae na yan. Kaya ito naman Brad, gawa na talaga natin paraan yan na matuldukan yung kasamaan yan.
Okay.
Hindi na dapat mabuhay sa mundo ng klaseng tao na yan.
Kaya nga ako naaawa kay Brando noon.
Ba talaga may pangontra na tayo ba sa mga pagulilong ba?
Totoo yan.
Ano pangontra?
Kaya napakahirap yung ganun.
Ano nga kuya, kailangan natin na mag ano ng yung mas nakakaalam ba talaga sa ganyan. Kasi mahirap kasi na tayo-tayo lang, wala tayong idea kung ano. Di natin alam kung paano natin siya lalabanan ba.
Kailangan
Sudoy.
napakahirap yung gano'n na klase na tao. Na dapat di na talaga mabubuhay yan sa mundo na yan. Pero sa pang-apat na pagkakataon,
Kaya nga sobrang awa ko kay Brando nakaraan.
di natin siya bigyan ng kahit isang katiting lang.
Kaya nga sobrang awa ko kay Brando nakaraan kuya kasi hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko na matulungan siya ba. Pero
Wala talagang patawad si Analos, kuya.
Ganun ba?
Napakasalbahe.
Salbahin?
Opo.
ayun na nga iniisip ko eh. Kaya nga ako naawa kay Brando kuya kasi
Kaya sa sunod ikaw, huwag ka na maawa sa kanya. Kung may pagkakataon, huwag mo na siyang isipin.
Eh, sabi, ilom sabi. Ilom sa, ilom sa. Wala napapansin ako ah. Hmm? Narinig mo, Brando?
Ano yun?
Kuya.
wala naman kuya.
Bakit?
Iba yung kutob ko dito ah.
Kaya ano, gawin natin yan.
Wala naman ako napapansin kuya na ano.
Oh, kuya! Kuya!
Ano nangyari sa'yo?
Brando!
Uy!
Kuya!
Ano nangyari sa'yo?
Kuya! May sugat!
Saan na?
Bakit may tama ka?
May dugo kuya! Kuya!
Sali, sali, sali.
Kuya, si Brando may dugo!
Ano, paano nangyari?
Sina, may sinina kayo.
Oo.
Para yung dugo ba?
Kuya! May dugo si Brando, kuya!
Sandali, sandali lang.
Kuya, may dugo si Brando!
Brando!
Kuya!
Brando!
Okay.
Paano nangyari?
Ah! Kuya, may dugo si Brando!
Eh, naku.
Oh, kuya!
Isan?
Ano to?
Ah! May dugo si
Ano to?
Tay!
Brando!
Paano nangyari?
Kuya! May dugo!
Saan na?
Ikon to eh.
Ano?
Eh, pero ikon.
Kuya!
Panapton, panapton, saan ni?
Panapton!
Hindi ko na alam gagawin ko.
Panapton, be!
Brando!
Pigilan, pigilan mo.
Brando!
Panapton, be! Panapton!
Saan na?
Lakton ba?
Wala kang ano sa bag mo. Ano
Wala akong
Kuya!
sa tingin mo?
dalang kon ba?
Kuya, may dugo si Brando! Kuya! Kuya, tulungan niyo naman!
Di, kon,
Paano nangyari?
Hindi ko na alam.
Kuya!
sini, kon,
Ah, paano to?
Mo tayo.
Ano gagawin?
Kuya!
Mo tayo first aid good.
Sumami!
Sige ka na, tol.
Ay, Brando!
Patay na. Saan naman eh?
Brando! Hoy! Huwag ka matulog!
Huwag kang matulog.
Kuya, tulungan niyo ako!
Sabi mo, basapin. Sabi, basapin mo, basapin mo.
Naghimatay, naghimatay lang.
Kuya!
Isa, ikon.
Itayo niyo!
Saan naman eh?
Kuya, tulungan niyo ako!
Brando, huwag niyo.
Kuya! Brando! Hoy! Gumising ka! Brando! Huwag ka matulog!
Saan kaya? Isa may nagbuhatan ni. Ay!
Kuya! Kuya! Tulong!
Saan man eh?
Pigilan, pigilan mo yung dugo.
Wala ba kayong damit dyan?
Hindi ito eh.
Damit!
Ha?
Damit, damit.
Damit!
Wala damit eh.
Hindi tayo mataranta.
Kuya! Hindi yan pwede ang plastic!
Gawin natin, gawin natin.
Basta ko.
Kuya!
Mando.
Brando!
Mando.
Hoy! Huwag ka matulog!
Sandali lang, kukuha lang ako ng ano.
Oh, sinabi. Tila, tila.
Kuya, tulungan niyo si Brando, kuya!
Kukuha lang ako ng ano.
Brando, huwag ka matulog, hoy! Hoy! Gumising!
Brando.
Kuya, tulungan niyo si Brando.
Brando, huwag kang matulog, Brando.
Tulungan!
Dali na.
Brando!
Tagal ay, ito.
Kuya!
Ulita, ulita.
Tulungan niyo ako, kuya! Hoy! Brando, gumising ka!
Brando, huwag kang matulog, Brando.
Ay, pagtulog. Ako patulog.
Kuya! Brando!
Sagpain niyo yung muka.
Uy! Huwag ka matulog! Brando!
Sagpain niyo yung muka.
Gumising ka! Kuya!
Easy.
Brando.
Brando.
Kuya, tara! Tara na!
Ah!
Tara, tara, tara.
Tara!
Tara, tara.
Ha? Di mo kaya!
Dali,
Di mo kaya! Di mo kaya!
di mo kaya.
Kuya!
Di mo kaya ni!
Ikaw magbuhat, Dante!
Huwag kang umiyak, Ligaya.
Kuya, bilisan niyo!
Ano to?
Huwag kang umiyak.
Dante, ikaw magbuhat!
Di mo kaya! Grabe, hindi kaya.
Dante!
Ano gawin natin?
Buhatin mo na!
Buhatin mo na.
Bilisan niyo na!
Hindi kaya, Brad. Bukag ni Brad.
Mr. Suabe!
Oh, ako na bala dyan.
Uy!
Ang pana, kwan. Ang sinina, ikwan sa dugo kay magtutulo. Magtutulo ang dugo ba?
Dalian niyo na!
Diba?
Bilisan niyo! Nahulog yung ano!
Ikwan to, Ligaya. Dito, dito. Tara. Nga naman ito, bay?
Uy, hindi ko alam anong nangyari. Bigla na lang siya nag-ano.
Hindi ko alam.
Ha?
Saan tayo daan?
Hindi ko alam.
Ano gawin to? Ano? Lalagay.
Bilisan niyo, dalahin natin sa patag. Dalian niyo na! Brando! Hoy! Gumising ka nga! Putik! Gumising ka! Brando! Huwag kang matulog ba? Dito!
Dito ka muna. Dito muna to.
Kuya Idol!
Dito muna to.
Los! Bay mo kayo nag-off na!
Ha?
Off na!